Magluluto po ako ng paksiw na galunggong. Ito po. Oh. Ayan. Magluluto po ako ng paksiw na galunggong. At munggo. Yung munggo namin is nilalaga pa. Ayan oh. Medyo dry na siya. Tuyo na yung sabaw. Kaya papatayin ko na muna siya. Off ko muna siya, guys. Pinalambot ko na po yung munggo. Ang init, guys. Promise. Ang lulutuin ko po muna ay yung galunggong. Ayan, guys. Paborito ko kasi yung ano, galunggong, guys. Paborito ko talaga yan. Yung paksiw na galunggong. Medyo maliit lang ang kusina ko kaya hindi nyo ako nakikita. Kaya pasensya na kayo kung hindi nyo nakikita yung ano, mukha ko. Ayan. Ayan. Na lang tayo dyan, guys. May hiniwa na po ako para sa etong sayote, para sa munggo, itong talong para sa paksiw na galunggong. Ano na rin ako ng sibuyas, ng luya. Kasi ako pag nagpapaksiw ng galunggong, gusto ko may luya tapos maanghang. Ilalagay ko muna po yung sili, sibuyas. Ito sa munggo to eh. Sibuyas, saka nilagyan kong kamatis, iniilalim ko siya. Yan. Yan. Iniilalim ko siya. Tapos, yung galunggong. Nilagyan ko muna po siya ng ano, asin. Saka ko siya lalagay dun. Pinutol-putol ko siya kasi maliit lang yung kawali ko, guys. Meron mamahaba, maliliit na. Gusto ko kasi yung galunggong na ano, mga bilog. Bilog kasi ito, guys, eh. Pinaliit ko kasi maliit lang naman yung aking kawali. Kami lang naman nila Chuchay. Ayan. Pinaano, nilagyan ko na siya ng asin. Pero mamaya lagyan ko pa siya ng ano. Binigyan ko na siya ng asin. Dadagdagan ko na lang siya ng asin ulit. Kasi itong talong, ilalagay natin sa ibabaw. Eh, ako kasi, guys. Mamaya. Ayan. Pag kasi ako nagluluto, guys, ng ano, ng talong, di ko muna nilalagyan ng paksiw. Hindi ko muna nilalagay yung ano, itong talong. Yung iba nilalagay. Pero pag gusto mo naman na iisa lang yung ano, pwede naman isama na. Pero sa akin, hindi ko sinasama kasi masyadong naasim. Saglit lang naman lutuin. So, nilalagyan ko siya ng isang ganito. Depende po sa inyo at kalahati. Titikman nyo na lang, guys, kung masarap na sa panlasa nyo. Tapos lalagyan ko na ng Magic Sarap. Sabi nila magic to eh. Yan.
Masarap tong galunggong namin kasi dagsa ngayon ang galunggong. Nilalagyan ko siya ng suka. Ang suka ko ito. Hahatiin ko lang siya, guys. Pero gusto ko mas maraming suka. Mas maraming suka yung gusto ko kaysa... Tapos nilalagyan ko ng konting water. Gusto ko kasi sa galunggong yung malambot na malambot. Lalagyan ko siya ng konti ng water. Gusto ko lubog yung tubig para pag naluto siya. Kasi alam nyo na yan, hindi naman, ang galunggong kasi kahit na marami siyang tubig, hindi siya nadudurog. Hindi katulad ng ibang isda. Yan, hindi katulad ng ibang isda kahit marami ang tubig, hindi yan ano, pakukuloy natin ng dahan-dahan hanggang sa kumonti, dadagdagan ng atin ng asin. Yan. Hindi katulad ng ano, ng ibang isda, pag isang kulo lang, nadudurog. Na yan, hindi po ang galunggong na bilog. Basta galunggong, hindi naman po. So, ayan guys. I-ready na lang natin yan mamaya kung ready natin. Pag kumulo na siya ng kumulo, naluto na po yung suka. Pag malapit na siyang matuyo, saka ko po ilalagay ito. Kasi masyadong maasim. Sumasama po yung asim sa gulay. So, ito naman pong munggo. Dalawa po ang aming ulam ngayon. Pero, ang ulam namin guys, pag nauulam kami, sinasama ko na sa ano, ulam namin na rin sa baon ko. Kasi ayoko talagang bumili ng, ayoko guys bumili ng ano. Dito, lagay natin siya dito sa kabila. Kasi magigisa ako eh. Ayoko magisa dyan. Dito ako nagigisa. Yan. Palit natin yung dalawa. Dito ko kasi gigisahin yung munggo. Kaya ang ulam namin, kasi eto baon ko bukas. Itong galunggong baon ko bukas. Pag kumulo na yan, dadandahanin ko na ng apoy. Kasi parang tulingan, para lumambot yung tinik. Pag nagluluto kasi ako niya, malambot yung tinik. So, yun guys. Magigisa naman tayo guys ng munggo. Nagpabili na ako ng yan. Hintayin natin lang itong, ang munggo ko kasi, guys, ang munggo ko kasi, ayoko nang masyadong nadudurog. Yung nadudurog yung pagkadurog niya. Ayoko, ayan oh. Ayoko masyadong durog. Hindi ko na nalalasahan yung lasa ng munggo. Puro na sabaw. Kaya, minsan, yung iba minsan kasi dinudurog pa para madurog. Ako hindi. Ang kasama po niyan yung sayote tsaka ampalaya. Naglalagay ba kayo ng ampalaya? Ayan po, ampalaya. Sa munggo.
Lagyan natin ng ano, oil. Kayo po ang bahala kung anong oil may gusto nyo. Ano, meron mang canola oil. Ayan. Hindi po ako naglalagay ng mga ano. Wait lang guys. Patay na. Ay! Ba't ko ba pinitay? Saglit lang guys. Ba't ko ba pinatay? Sorry po. No? Sorry po. Sorry po. Yan guys. Ako po guys ay naglalagay ng ano, tinapa. Tinapa po, tinapa. Yan, tinapa. Yan ay hinihiwa-hiwa ko na. Tinatanggalan ko ng tinik. Tinapang nilalagay ko guys. Meron na po ako naka-stock sa ref ng tinapa. Tinatanggalan ko po yung tinik. Hindi pa ako naglalagay ng baboy. Tinapa lang talaga. Bibigay ko to sa aso. Ay, bibigay ko mamaya kay Mimi. Tinapa. Isa pang tinapa. Mga dalawang tinapa lang, okay na po sa akin. Yan. Tatanggalin ko lang po yung tinik, guys. Tinatanggal ko lang ng tinik ko. Kasi yung ulo, yung pusa ko nakain ng hilaw na isda. Ewan ko dito sa pusa ko. Kaya mas gusto niya yan. Ihahalo ko sa kanin niya na mainit. Tapos palalamigin ko. Ganun din. Tinatanggalan ko po ng tinik. Para hindi siya ma... So, ganito. Tinapa. Ayan, medyo mainit na guys yung ating ano. Eto. Yung hinimay-himay kong tinapa guys. Medyo lulutuin natin yan. Yan. Parang piprituhin muna. Pagkaprito natin guys. Yan. Pagkaprito natin. Ganyan po ako magmunggo. Ewan ko sa iba. Gusto nila ganyan. Pag naprito na po yan guys.
Ilalagay na po natin yung sibuyas, luya, kamatis. Sama-sama na po yan. Sama-sama na siya. Ito pa yung ulam ng hanggang kinabukasan. May kamatis ako maglagay. Hindi ko nilalagyan ng maraming sili. At kasi yung kasamahan ko, ay hindi na kaya ng maanghang. Ako lang yun. Ayan, may luya, may kamatis. Ayan. Medyo malalaki yung gayat ng kamatis ko kasi liliit din naman yan. Maliit lang naman din kasi ang kamatis eh. O, tapos naluto siya, binagyan ko siya ganyan. Tinatanggalan ko po guys ng ano, ng buto. Hindi po ako nakain ng buto. Masama po yun guys ha. Yan. Simpleng ulam po to, simple. Ano, pagkain po ng mahirap. Mga pagkain din to ng mga mayayaman. Ng ano, ng mga, ito ay walang pinipili, pwede pong kainin to ng mga may mga sa ano sa buhay kasi may mas gusto nila healthy po yan. Gusto po nila yan. Kami po, lalo na po kami. Yan guys, isa pag nagluto-luto na siya, yan, sama na natin ang sayote. Sayote. Sayote guys, sayote. Wala kasing ampalayang ano, eh, <clears throat> yung puli, buo. Hindi po ako nakabili ng ampalayang buo eh. Kasi nilalagyan ko po yan ng ano, ampalaya. Ito para to sa munggo. Eh, lalagyan ko sana na yung galunggong ko. Ito, kumulo na guys, oh. Hihinaan naman natin. Hihinaan natin para yan. Gigisahin natin siya ngayon. Yan. Pagkagisa po niyan, isama pa natin. Isama natin. Ayan. Isama na natin yung ano, ampalaya. Yan. Pagkatapos natin isama yung ampalaya, sama na natin yung sili. Yan. Sama-sama na, together na po yan. Dapat po kasi lalagyan ko yan ng malunggay. Kaya ampalaya na lang nilagay ko. Yung dahon ng ampalaya. Eh, wala po kasi ako nabili. Kaya ampalaya nilagay ko sa munggo. So, yun guys. Pag medyo-medyo na yan, medyo-medyo eh, no? Eh, pag medyo na naluluto na siya guys. Yan, masarap po yan. Tapos mamaya lalagyan natin ng Knorr cubes.
Ako isang buo pong Knorr cubes ang nilalagay ko. Depende po sa inyo, isang buong Knorr cubes. Kasi hindi na ako nagmamagic sarap. Depende sa inyo guys. Ayan. Oh, tapos yung munggo guys, sama na natin. Kasi, yan oh, hindi siya masyadong durog. Kasi lulutuin mo pa dito yung madudurog. Ayoko na masyadong ano, masyadong durog. Yung iba kasi pinipisa pa to eh, ayoko. Mas masarap guys, mas maraming luya. Para kasi siyang tinola pag naluto na. So guys, para maging ano, yung paggisa niya is, yan. Isasalin ko pa rin yan. Yan, yung ginisahan niyan, ayan, isasalin ko rin sa kaldero kasi doon natin siya pakukuluin. Yan, oh. Wait lang guys, ha. Doon natin siya pakukuluin. Dito, yes, sasalin. Yan. Para dire-diretso. May takip kasi dito walang takip. Ginisa ko lang siya dito guys. Tapos mamaya lalagyan ko siya ng konting sotanghon. Ewan, sa iba kasi walang sotanghon. Ako lagyan ko ng sotanghon. Yung sotanghon ko guys, binababad ko sa tubig. Binababad ko siya sa tubig. Depende po sa inyo kung gaano kadami ang tubig. Eh, gusto ni Chuchay, maraming sabaw. Kasama na po ang kapitbahay niyan. Pag nahingi ang nanay ko ng ulam, ano ulam nyo? Hindi na po yung nagsasabi na nangunguha na lang. Ang bahay nila doon, oh, sa kabila ng yelong pader. Ayan, mineral water po kasi nilalagay ko dyan. Mineral water. May ano, may tawag dito, may filter. May filter. Ayan, oh. Medyo lumampas lang doon sa munggo, pwede na kasi. Ayan, oh, guys. Hintayin natin yang lumambot. Diba? Tapos ito naman guys, titikman natin kung anong lasa. Pag wala na yung medyo lasa ng suka. Oh, di ba? Wala na siyang lasang suka. Sasama na natin ito. Yan, guys. Sasama na natin to, guys. Pero gusto ko pa talaga may suka. Yan.
Ayan, tatakpan natin. So, anong tawag dito? Paminta. Nilalagyan ko ng paminta. Ito rin, lalagyan ko. Nakalimutan ko lang, guys. Lagyan ko ng paminta. Paksiw ko. Matutuyo to pag yung medyo malapot-lapot na yung pagka-tuyo niya. Pwede na siya. So, ayan guys. Hintayin natin kumulo. Mamaya titikman kasi ang ilalagay ko dyan. Wala akong patis eh. Patis ang pinantitimpla ko pero okay lang yun guys. Pag ako nagluluto ng galunggong guys, nilalagyan ko ng konting mantika. Lagyan natin ng konting mantika. Ayan. Tinatakal ko lang yung mantika kasi baka mapaubos. Yun, nilagyan ko ng oil para parang siyang ano, pag naluluto siya, parang medyo kasi iga ang papat, yung medyo iga na yung ano. Yan. So guys, tapos yun guys, pag ako nag So guys, medyo maselan po ako sa kusina. Pag nagmamantika ang ano ko, pinupunasan ko ng sabon. Kasi ayoko nagtatalsikan ng mantika. So hanggang dito, hanggang dyan. <laughs> Di pa tapos magluto, nililinis na. Kasi ayoko ng mantikang natalsik. Kaya yan. Para hindi siya natutuyo yung mantika, pinapunasan ko na siya na sabon. Yan. Panibagong tip. <laughs> Tip lang yan guys, ha, malinis sa kusina. Pangit ang bahay ko pero ayoko nang ang bahay ko ay magmamantika. Oh guys, sorry, pasensya na kayo guys ha. Ayan. O para hindi siya malinis siyang tingnan. Kaysa naman madumi yung kusina mo. Yun guys. Hintayin natin guys na, pero tikman na natin kung may lasa na siya. Lalagyan natin ng Kukuloy na muna natin guys. Sandali lang eh. Pagkulo, titikman ko guys. Hanggang sa matapos. Yan guys. Madami akong kalat. Sobrang kalat. Wait lang guys ha. So guys, habang hinihintay natin yung paglambot ng munggo. At ako po ay ayoko nang bago matapos ang lutuin. Ay ang kalat ng ginamitan kong mga pinggan, kawali. Ayoko po ng ganun. Nililinis ko bago matapos ang aking lutuin. Malinis din ang kusina ko. Ganyan po ako guys. Ayan. Di ba malinis na siya? Madali lang naman to guys. Madali lang siya guys. Kaysa naman po itambak nyo dyan. Tapos saka lang nililinisan pag... Ay ayoko sa lahat yun. Yan. Hugasan ko yan. Ayan. Patutuloyin ko muna at mamaya ako ipapasok sa lagayan. Ayan guys. O, diba malinis na. Masarap kaya pakita. Maganda kaya tingnan pag malinis ang kusina. Tapos pag yung para ano, tataas ko na. Ayan. Ayan. Kaldero lang namin walang kanin. Pinupunasan ko. Ganyan guys ako, ganyan ang pamamahay ko guys. Kahit na pangit lang ang bahay ko guys. Pasensya na kayo. Lilinis ko lahat yan. Malinis lang talaga ako sa... Hindi naman ako umaselan, kaso gusto ko lang na kapag ano nyo guys, halimbawa, may bisitang darating, tapos biglang makikisiyar, makikikusina. Siyempre, mas maganda yung sasabihin niya, kahit pangit ang bahay mo, ang linis ng bahay mo, di ba? Mas maganda, nakakabusog ng puso. Yan. Ganyan po ako. <clears throat> Wala ko, ma. Ano, ma?
Spicy.
Ay, wala, ma. Wala, wala. Wait lang. Wala, ma. May ulam kami, ma. May ulam ako. Bukas na lang, ma. Bukas. Bumili daw ako ng hot spicy. May ulam kami. Magluluto siya ng laing. Eh, wala na kaming hot spicy yung tuna. Bibili pa kami. Hindi pa kami nag-grocery. So, yun guys, kumulo na po. Titignan natin kung ano na itsura ng ating niluto.
Oh. Yan, kumulo na guys. Ayan, tikman natin guys. Wow, ang sarap! Ang lasa ng tinapa. Yung iba kasi nilalagay baboy, ayoko ng baboy. Yun, mas malasa na siya pero kailangan pa natin. Kasi patis ako, wala na akong patis. Ito na lang ano sa amin. Ayun, oh. Tunaw, tanaw na. Yun. Yan. Dapat ang kapartner nito, guys, ay tuyo. Eh, gabi na eh. Gabi na. May galunggong naman siya. Kung gusto nilang kumain ng galunggong, pwede naman. Di ba, guys? There. Para hindi ko malasahan. Yan, okay na. So, yan guys, hanggang dito na lang po ang ating vlog for today. Like and share, comment lang po kung nagustuhan niyo po ang aking lutong ulam. Ang munggo at saka galunggong na sinaing. Ayan, hanggang mamaya pa po yan. Papatuyuin ko pa ng masyadong tuyo. Yung konti na lang natitira para mas masarap. So, ayan guys, bye-bye na muna po at salamat po sa inyo. Thank you for watching guys. Bye-bye! Ang kapartner guys ng munggo ay pritong galunggong. Kaso, pinaksiw ko. Kasi ayoko magprito, sobrang init. So, ayun na lang guys ang ating vlog for today. Bye-bye!